Hoy mga mommies na nasa bahay lang at gustong kumita ng extra, pakinggan nyo to. Andito na ang Shantahl Dropshipping para tuparin ang mga pangarap nyo. Cellphone at internet lang ang kailangan nyo. At pwede na kayong magsimula ng sarili nyong negosyo kahit nasa bahay lang. Hindi kailangan mag-stock. Hindi nyo na poproblemahin ang delivery. Walang sakit ng ulo sa sistema. Sagot na namin lahat yan para sa inyo. Ang programa namin ay bagay na bagay para sa mga nanay na nasa bahay lang, mga estudyante, mga OFW, at mga empleyado na may malalaking pangarap. Halimbawa na lang si Allona. Nagsimula lang siya gamit ang cellphone niya at ngayon, araw-araw na siyang may benta galing US, Dubai, Japan, at iba pa. Sa Shantahl Dropshipping, kami na ang bahala sa produkto, sistema, at sa pagpapadala. Ang gagawin mo lang, magbenta gamit ang social media, kumita ng komisyon, at para mas marami kang maabot na customer, kahit sa ibang bansa pa. Mga madalas itanong, paano ang shipping? Sagot na namin yan. Kailangan ko ba ng puhunan? Kahit isang piso hindi. Sipag at tiyaga lang ang kailangan. Handa ka na bang sumubok? Mag-comment lang ng gusto ko o mag-message sa amin para makapagsimula na sa pinakasikat na online business ng 2025. Negosyo from Home Shantahl Global, Walang Puhunan, Extra Income PH, Home-Based Business, On Kita, 2025.